What's up mga kurap, mga kabisik, kumusta kayong lahat dyan? Kung saan kayo sa lupalop ng mundo, sana dyan na lang kayo, no? Huwag na kayong pumunta sa ibang planeta. Dahil this video mga kurap, at nanawagan po ako, no, sa lahat ng mga driver nga natikitan dito sa Hong Kong, sana ho magreklamo na ho kayo. Dahil marami na pong napinsala yung sasakyan dahil sa mga lubak-lubak na kalsada dito sa Hong Kong. Isa na po ako sa nabiktima. Itong sasakyan na tumutok yung gulong sa Deepwater Bay dahil lubak yung kalsada doon, malalim yung kalsada doon eh. Papunta din sa Aberdeen, malalim din doon. Kaya yung sasakyan kagabi, sumabog yung gulong dahil ha, dumaan sa lubak na kalsada. Tanggalin yung gulong. Ang problema, no? Ang problema, walang gamit. No, kailangan ko pang manghiram sa kapitbahay dyan sa kabila. Oh Dyan sa kapitbahay na dyan, dyan. Ha, pero, hindi pa sila lumalabas. Kaya paano ko makahiram ngayon? Yun ang tanong. Ang problema sa Mercedes-Benz mga kurap, no? Wala siyang extra nga gulong. At wala din siyang tanggal ng gulong. Ah, that is a big problem. Pero kung tutusin mga kurap, hindi ko sana kasalanan to, no? Kasalanan to ng gobyerno ng Hong Kong. Bakit hindi nila inayos yung kalsada? Ah, sa lahat ng government ng Hong Kong, at nanawagan po kaming mga driver, no, na sana ayusin nyo po yung kalsada ng mga lubak-lubak kasi nasisira na po ang aming mga sasakyan, no?
Gago!
Although hindi sa amin to, wala kaming pakialam kasi hindi kami nagbabayad, pero kami po yung driver, kami po yung naabala. Shout out sa Stanley Boys, no, sa mga kaibigan natin dyan nga natikitan. Magreklamo na po kayo para sama-sama tayo, walang problema. No, kasi nagbabayad naman kayo eh. <laughs> Pwede na ho kayong magreklamo. Dahil sa napurisyo ako ngayong umaga na to, sumakit yung ulo ko, pati yung stress ko, anxiety ko, parang bumabalik eh. No? Pero <laughs> salamat na lang. May tayo, kaya medyo nawawala yung anxiety natin mga kurap, you know? So ipapakita ko sa inyo yung sumabog na gulong. Ito siya ngayon. Ayan, no?
Oh no!
Sobrang ah, bitak yung gulong, no? Ito, hindi rin to matawag pako or na ano ng mga screw dahil talagang bitak talaga. Yan, no? Yan, no? Bitak talaga. Ha. Paano yan? Paano yan? Ipapakita ko lang yung tool sa Mercedes-Benz ha. Ito, ito. Ito, ito. Ito lang yung Tools nga kasali sa pagbili. Ah, so ipapakita ko sa inyo ano gawin ko. You know, Mercedes-Benz.
Gago!
Paano yan? Ha? Paano yan? Paano ko tanggalin yan? Ha? Paano ko tanggalin yan? Mercedes-Benz, paano ko tanggalin to? Ha? Paano ko tanggalin yon? Sige nga. Paano ko tanggalin? Gusto mo ipukpuk ko sa ulo? Ha? Umaga-umaga, tumataas yung dugo ko sa inyo. Ngayon, paano yan, no? Paano ko aayusin yan? Ha, hindi naman ako mekaniko. Kahit hindi ako mekaniko mga kurap, pero pag merong gamit yan, kaya ko yan tanggalin, kaya ko yan dalhin sa shop. Ang problema, walang gamit, no? Hindi ko sinasabing mahirap yung amo ko. Ang sinasabi ko, yung Mercedes-Benz, no? Magbibenta kayo ng sasakyan, isama nyo na yung mga tools. Para kami mga driver, hindi kami mahirapan. Oh, galit, pero medyo tumaas yung dugo ko ngayong umaga mga kurap dahil uh, hindi pa tayo nakapag-almusal. Tapos nalimahid na tayo sa pawis. Kita niyo naman, pinapawisan ako ng umaga-umaga. Mabuti na lang yung hair ko medyo blended kunti. Kaya na ano, na-attract din yung <laughs> no? Pero aayusin ko yan mamaya-maya. Inaantay ko lang yung kapitbahay naming bumaba. Ang tanong, paano ko hindi siya bumaba? So paano ko yan aayusin ngayon? Hong Kong government, paano ko yan aayusin ngayon? Sira, wala kaming tools. So kung kukuha kami ng magagawa niyan, magbabayad na naman yung amo ko. So dahil loyal ako sa amo ko, gusto ako lang yung gagawa. Ayusin nyo naman yung kalsada. Ante pa kayong magagalit ako eh. Nagbabayad naman kami pag natikitan kami eh. Kasi pag hindi kami nagbabayad, may sumon kami papadala. Tapos ngayon, masisira yung gulong namin. Wala kayong pakialam. Dahil hindi, hindi yung sasakyan to. Ano na? Magsurvey naman kayo dyan. Init ulo ko. Magkape muna ako siguro. Ay, nako.